Magandang buhay, Kabamba! Ito na, Kabamba, at magluluto naman ako ngayon ng kinigtot o yung tinatawag natin imbaliktad. Isang recipe naming mga Ilocano na gustong-gusto ng mga kalalakihan. Uunahan ko na kayo, Kabamba. Sa pagluluto ay may iba't iba tayong pamamaraan. Kaya ganitong way naman yung aking pagluluto ngayon. Nagisa ng bawang, luya at sibuyas. Naglagay ng seasoning granules at paminta na pampalasa. Pagkagisa ay nilagay ko na dito yung aking pinakulaan kanina na puspos o yung tinatawag naming pait. At nung kumulo na ito ay nilagay ko naman yung atay at yung karne ng baka. Kaya tinatawag na imbaliktad ito dahil pagkabaliktad nitong ating karne ng baka o yung atay ng baka ay pwede mo nang patayin yung apoy ng kalan. Habang tumatagal kasi yung pagluluto dito ay tumitigas itong karne ng baka. Ito na pala yung request mo, Kabsat Enrique Carbonel. Sapay la koma ta mabuyam. No kastoy talaga ti pulutan, adu ti matumba na nga 2x2. Ngem sikami medyo nakurangan tin luto nga inapoy. Thank you for watching, Kabamba! Magandang buhay, Kabamba! Ito na, Kabamba, at magluluto naman ako ngayon ng kinigtot o yung tinatawag natin imbaliktad. Isang recipe naming mga Ilocano na gustong-gusto ng mga kalalakihan. Uunahan ko na kayo, Kabamba. Sa pagluluto ay may iba't iba tayong pamamaraan. Kaya ganitong way naman yung aking pagluluto ngayon. Nagisa ng bawang, luya at sibuyas. Naglagay ng seasoning granules at paminta na pampalasa. Pagkagisa ay nilagay ko na dito yung aking pinakulaan kanina na puspos o yung tinatawag naming pait. At nung kumulo na ito ay nilagay ko naman yung atay at yung karne ng baka. Kaya tinatawag na imbaliktad ito dahil pagkabaliktad nitong ating karne ng baka o yung atay ng baka ay pwede mo nang patayin yung apoy ng kalan. Habang tumatagal kasi yung pagluluto dito ay tumitigas itong karne ng baka. Ito na pala yung request mo, Kabsat Enrique Carbonel. Sapay la koma ta mabuyam. No kastoy talaga ti pulutan, adu ti matumba na nga 2x2. Ngem sikami medyo nakurangan tin luto nga inapoy. Thank you for watching, Kabamba!